Yung malapalawan na vibes pero hindi mo kailangang magbangka o mag-eroplano man lang para marating ang lugar na ganito kaganda. Ang lugar na ito ay matatagpuan sa isa sa mga munisipalidad na sakop ng Bulacan. At ito ang Norzagaray. At hindi natin kailangan gumastos ng malaki para sa ganitong kasiyahan dahil ang 70 pesos ninyo ay sapat na sapat na para sa entrance fee. At kasama na sa 70 pesos ang paggamit ninyo ng mga life vest. At pwedeng pwede na kayong magpalutang dito na katulad ng mga diaper. Ang lugar na to na aming napuntahan ay ang tinatawag na Little Palawan dito sa Norzagaray, Bulacan. At ang nag-iisang campsite dito mismo sa tapat ng Little Palawan ay ang tinatawag na Justin Berber Campsite, na kung saan ito ay very accessible lalo na sa mga nakamotor o kahit pa naka 4x4 na mga sasakyan. At sa lahat ng mga campsite dito, ito na yata ang pinakamura at affordable talaga. At take note may pinakamagandang location at spot dahil hindi nyo na kailangan pang magrenta ng balsa o bangka para marating ang mismong lokasyon na pwede nyong pagtalunan. At makikita nyo ng buong buo ang ganda ng mga rock formation na nandito. 20 pesos naman para sa parking fee ng mga motor, 24 hours na. At 50 pesos naman para sa mga 4 wheels, 300 pesos para sa mga cottage. At para naman sa mga kubo house ay nagkakahalaga lang ng 1,500 pesos, 24 hours na. Meron din sila ditong crystal kayak na pwede nyong marentahan for only 250 pesos for 30 minutes. At pwede na rin kayong lumangoy o magtampisaw sa napakaganda at napakalinis na ilog nila. Para naman sa mga malalakas ng loob ay pwede kayong tumalon dito at unlimited yan mga lods. At hindi lang yan ang mga pwedeng magawa dito dahil pwede nyong akyatin ang mismong taas ng rock formation. Wow, astig. Andun tayo galing kanina mga lods ha.
Teka muna, teka muna po.
Andun tayo galing kanina. Yan. So dito lang tayo tumawid. Andito na tayo sa rock formation ng Little Palawan mga idol. Ang ganda pala dito. Panalo. Wow, what a place.
Sulit yung 7,000 mo dito.
Panalo. Okay, dami. Ayan na. Panalo. Woo! Grabe oh. Ganda mga idol oh. Reveal. Yeah. Oh. Parang nangangatog ano ko ah. Mas lalo pala dun yung mga tumatalong. Grabe no? Nakakatakot tumalon ganito kataas. Wow. Grabe.
Oh, dito na lang, no. Kaway, kaway. Ano?
Wow.
Ay, bumagsak.
Boss, nakakatakot yan, Pops, ah.
Nihigop yung drone eh.
Ayan na, mga lods. Wala tayo, welcome to ano mga idol.
Picture tayo.
Picture, saan ba? Ayan, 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 ayan.
Yun. Mukhang ganito yata yung hinahanap ni Boss Carl, ah. Na adventure, ah. No?
Oo nga sir, maganda yung
Maganda, no? Kasi
Picture ah, oh.
Kaya naman simulan na natin yung pagbiyahe. Mula nga rito sa Metro Manila ay bumiyahe lang kami ng 2 oras kalahati para marating ang Little Palawan ng Norzagaray, Bulacan. Hindi pa talaga to wasteable mga lods, kaya naman itong video na to ay malaki ang maitutulong sa inyo sa pagpunta nyo dito. Sa una, ipin nyo lang ang Matictic Bridge. Patungo po yan sa Barangay Matictic Hall. Mula rito, straight ahead hanggang sa makarating kayo ng Coral Elementary School.
Dito yung dumadaan.
Tapos kumanan papuntang Barangay Baraka. Diretso lang hanggang sa madadaanan ninyo ang Baraka Elementary School. After nyan, ang sunod na madadaanan ay ang kanilang Barangay Baraka Hall. Konting diretso na lang at mararating nyo na rin ang Sitio Kapatagan. Dito ay kailangan nyo lang magbayad ng 20 pesos para naman sa environmental fee nila.
Lampas na sa ano, sa Barangay Hall, ito ng Justin Bieber. Justin Berber pala. Justin Bieber. So yun, pagdating dito, marami kayo makikita, pero may mga guide naman, oh. Yan, tulad yan, Justin Berber. Dito tayo, Baraka Place. Medyo masukal na rito mga idol. So mga idol, kung dito kayo pupunta sa Justin Berber, para dun sa Little Palawan kung tawagin, nandun po yung location nila sa mismong tapat, no, ng napakagandang rock formation na may kahalintulad sa mismo sa Palawan, kaya siya tinawag na Little Palawan. So dito tayo dadaan mga idol, kasi doon tayo, no, may karatula Justin Berber. So dito mga idol is ginawa na nila to ng daan para marating mismo yon location na yon. And then kayang marating to mga idol gamit yung mga sasakyan. Kahit four wheels tsaka motor, kaya na pong marating to. Sinasuggest ko na yung dadalhin nyo sasakyan pag pupunta kayo dito is yung 4x4 sana para hindi kayo mahirapan. Pero kotse, parang tingin ko kaya na rin. Basta medyo hindi lang nakaset up ng lowered.
Ayan po, ito po yung daan dyan, no? Ayan. Kaya na siya marating ng mga nakamotor, kaya pwede na kayong rumekta rito mga lods. Kahit 4 wheels eh, oh, may daan naman eh. Wala namang sobrang lalim na lubak eh.
Sa mga gustong mag-inquire ay pwede nyong i-message ang kanilang Facebook account na Justin Berber para makuha ang mga kumpletong detalye nila. Muli, ako si Alder TV, ang inyong travel adventure guide. For more video like this ay i-follow, like and share na rin yung ating video na to at pakisubscribe sa ating YouTube channel. Ingat sa pagmamaneho at iwasan na maging mainit ang ating mga ulo. Share the road, share the love. Ika nga, peace!
Hindi lang drone na nagbubugo, pati ako. Lumilipad na rin, GoPro!
Isa! Dalawa! Tatlo! Wow! <laughs> Tatlo, dalawa! Oh, lumubog na! <laughs> Woo! Success!